Hello po sa ating lahat. Good day. Gusto lang natin na magbigay ng o i-share ang ating pananaw ukol sa legacy ng ilang president natin. Ano? So, magsimula doon sa panahon ni President Marcos. So, pag mo talaga si Marcos, then ang associated sa kanyang administration ay yung martial law. Good or bad, at least talaga yan yung kanyang legacy. Ano? So, sinasabi daw na maraming nagawa, it was a golden era, but for me, talagang meron siya nagawa, but then hindi ako agree doon sa sinasabing golden era na doon daw nag-boss ang agriculture natin. Hindi rin ako agree dahil during those time, naranasan namin na o naranasan ng mga Pilipino na ang kinakain ay mais. Okay, sa mga present generation ngayon, siguro hindi pa nila naranasan yan. Ano? Mais, may halong bigas, pagkatapos mais. Okay? Then, sinasabi na marami daw yung infrastructures. Siyempre, sa tagal niya, talagang may mga ganyan nagawa. Pagkatapos, siyempre, dumami din ang ating utang. So, alangan naman <laughs> kung saan pupunta yung utang na yan. Ano? Okay. Pagkatapos, si President Cory Aquino, then talagang hindi natin matatawaran na pag sinabi na President Aquino, yung people power, yung pagbabago na initiated by people. So sa ngayon, ang daming nagbabash about people power. But tanda na lang natin, ano, during those time, talagang million-million mga Pilipino ang nasa outside, nasa mga kalye para magprotesta laban kay President Marcos. Siyempre, talagang hindi rin maiwasan talaga, mayroon mga corruption sa mga officials ng gobyerno. But then, mayroon din talagang sincere desire, for me, yung personal opinion ko, ni Cory na maalis ang graft and corruption. Pagkatapos yung Yung mga kudeta, <laughs> lagi siyang ginugulo ng mga military na pabor kay Marcos. Eh, siyempre, talagang yan ay isang factor para talagang mas hindi ma-achieve ng Aquino government yung total transformation ng Pilipinas para maging maunlad, ano? Then pagkatapos kay President Fidel Ramos, yung ano, matatanda natin yung sinabi ito, Philippine 2000. So ang konsepto maganda rin kasi ano bang konsepto? Sinasabi na by the year 2000, ang Pilipinas ay magiging NIC o newly industrialized country. So mayroon din yung mga project-project na talagang tungo sa industrialization. But siyempre, marami rin ang bumabatikos. Although talagang it was the sincere desire of President Ramos na talagang dapat sana maging industrialized tayo dahil the only way para uunlad ang isang bansa ay to industrialization. Yung present setup natin na nasa agriculture, no way, talagang hindi ma-achieve yung level ng mga mayayamang bansa kung agriculture lang ang ating tutukan. Dapat nga itong mga mayamang Pilipino, they have to venture on yung mga industry na wala sa atin. Sana gagawin nila yan not just for profit but out of patriotism as a Filipino. Okay, so yan, 2000, Philippine 2000. Pagkatapos, sino ba yung pumalit? Si President Joseph Estrada. Naniniwala ako, meron din siyang maraming magandang nagawa. But then yung tumutok sa ano, yung kung ma-remember natin siya, ano ba yung jueteng. <laughs> Kasi he was the first president na na-impeach because of jueteng. So hindi magandang cause ng impeachment, ano, yung maparatangan ka na about sugal. So yan, ano. Although ang matatandaan ko during his time, talagang tough siya sa mga Secessionist group sa Mindanao like MILF at saka iba pa, ano, tinutukan niya yung okay. Then after Erap, itong si GMA. Ang matatandaan sa kanya yung Hello Garci tape. So ano ba itong Hello Garci tape? So ito yung tawag sa ano, yung pagtawag niya sa isang Comelec official na literally dayain yung eleksyon for her <coughs> excuse me, for her favor. Okay. Noon, pinapakinggan ko yung kanyang mga SONA. So marami din mga project-project, but so far, as far as I can remember, so puro plano lang pala eh, wala, kaunti yung na accomplish, ano. Akala ko noon, being an economist, pagkatapos mayaman na sila. In fact, may narinig ako noon na sinasabi ng kanyang asawa, wag silang pagdudaan na mag-engage in graft and corruption dahil sabi niya, mayaman na sila, hindi na nila kailangan ang magnakaw sa gobyerno. Pero, eh, siyempre, tao lang tayo, kahit na bilyon-bilyon ang pera mo, still, walang limit yung desire ng tao na magkaroon ng material na bagay. Okay. In fact, sinasabi na the more mayaman ka, the more na yung big amount ang nanakawin mo. So that's what happened, ano. Noong panahon na yon, nasa serbisyo pa tayo sa DepEd. Then may sinasabi na sa amin na hindi na magiging mahirap yung interconnectivity. Dahil yung kalimutan yung MD. Okay, so may deal yan sa China, ano, na sila magpo-provide ng centralized interconnectivity ng mga government offices. Yet, eh, wala naman nangyari. <laughs> Okay, so ganon siya. Kaya sa totoo lang, wala tayong believe dito kay Kwan, Ang matatanda sa kanya yung graft and corruption, pagkatapos yun nga, yung Hello Garci tape. Okay? Then, sumunod si PNoy. Actually, si PNoy ang talagang isa sa mga naging president na parang kinukutya. Imagine, tinatawag siyang Abnoy, abnormal Ninoy. Pagkatapos, itong mga sa kampo ni Juan, parang gusto sa ipinagdarasal na siya, sana siya ay mamamatay and so on. Parang mali na kwan yun, ano? Kahit sino siya, dapat sana may respeto rin, ano? Okay. So, sa panahon ni Duterte, ang laging parang ini-associate sa kanyang pangalan ay yung Mamasapano, na bakit daw namatay yung mga SAF, pagkatapos yung mga pagtatanim ng bala, okay, na kwan pala, parang kwan yun, orchestrated na ginawa, no? Kaya, pero sa analysis ko, magiging maganda yung legacy ni PNoy. Why? Kasi siya yung nag-sponsor yan, nagpinaka-sponsor diyan sa yung ipaglaban ng Pilipinas, yung ownership diyan sa West Philippine Sea. Diba? Alam niya na matatalo tayo militarily with China. So, inilibik niya yung case sa international court, sa UNCLOS, United Nations Law, United Nations Convention of the Law of the Seas. Then, ang resulta, naging favorable sa Pilipinas. So, that will be something na magiging, ang decision na yan ay magiging parang guide sa relation ng nation, ano, ng iba't ibang nation with regards to ganyang issue. Okay, yung pag-aagawan ng teritoryo sa dagat.
Pagkatapos sa ngayon, eh, ini-insist ng China na sa kanila yung West Philippine Sea. Hindi, kasi parang maliwanag doon sa decision na yung talagang 100, ano yung 200 nautical miles from the shoreline. Yan ay pag-aari ng bansa na ano? So, ayan, pagkatapos yung kwan lang, Scarborough Shoal, ay Scarborough Shoal, that is only 120 nautical miles sa ating coastline. So, it is ours. Okay, kaya magandang decision yan na ano. Pagkatapos, sa totoo lang, based sa research natin, naging maingat siya sa mga gastusin. Very prudent siya, very careful sa pag-handle ng money matters for the country. In fact, nung he left the office of the president, then maraming mga naiwan na pondo for the next administration. So that's good thing, ano? Kaunti ang utang na iniwan niya. But then, sa susunod, ito naman sa Duterte, bagamat marami pa rin ng Pilipino ang naniniwala siya sa kanya. For me, magiging hindi maganda yung kanyang legacy. Why? Una, yung EJK, extrajudicial killings. Pagkatapos yung pag-handle sa pera, yung maraming utang na kanyang iniwan. Pagkatapos yung graft and corruption na allegedly committed by his boys. But yung pinaka-worst na magiging legacy ni Duterte, President Duterte, ay yung sa West Philippine issue. Kasi maliwanag na ngayon, nakikita natin mga Pilipino na during his time, talagang ibinigay niya yung area na yan sa mga Chinese kasi kaibigan niya mga Chinese. So imagine, yung Philippine Navy, Philippine Coast Guard ay ipinagbawal niyang mag-patrol sa nasabing lugar. Ano? Siyempre, pag magpapatrol yan, ma-encounter nila yung mga Chinese ships, mga militia boats, at saka iba pa, ano? So, Grabe yung magiging kwan. Maybe sa ngayon hindi pa makikita ng mga Pilipino yan. But in the future, talagang sa aking opinion, ang naging worst na president ay si President Duterte. So, hindi tayo anti-Duterte naman. Hindi tayo, ano? Okay. Yan. Then, yung president natin, si President BBM, actually, kwan din ako, anti-Marcos tayo dahil doon sa mga experiences natin during martial law era. But then, siyempre, nandyan na yan. Kung sino ang naging president. So, ibinuto man natin o hindi, we have to support that president. Okay? Then, siyempre, ang ayaw natin sa kanya naman ito, yung masyadong magastos, mahilig sa biyahe, na dapat talaga, in my own opinion, nakakonsentrate ang activities ng isang president sa bansa. Okay? Nakakatulong yung mga kanyan. But then, kung talaga maganda yung situation dito, kahit na hindi mo na imbitahin yung mga foreign investors, they will come kasi maganda yung investment climate. Ika nga, no? Okay? So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayo mga Pilipino.